Yan po. Pakikita ko po sa inyo ang tanim kong halaman. Yan po ang mga bunga ng tanim kong halaman ng ampalya. Ah, ito po ang isang pinitas ko na bunga, mga ng mga bunga, tatlo na. Yan pinitas ko. Ah, kailangan po ko nito sa ating katawan o sa katawan ko kasi nag-iingat po tayo sa diabetes. Pwede po nating ilahok ito sa sapo sa kanin. Pwede po natin yung kasi para maiwasan po natin ang diabetes. Ah, kung maaari nga po, blender po natin yan, pwede. Para gumaling kung kayo may mga sakit sa diabetes, malaking tulong po ito sa ating katawan. At mm, ito po yung uh, pakikita ko pa sa inyo ang tanim ko. Napaka mahirap magtanim pero masarap pag nabunga na. Ito po yung bagong pasibol at saka ito po ito. Ito po ay mga siguro mga two weeks na na tanim ko. Sa sako ko lang po tinanim yan, oh. Sako po yan, oh. Sibol na po siya, oh. At ito po yung isa pa na bagong sib tanim ko rin po siguro mga one week lang ito, sibol na ito. Uh, ito po yung